Ganito buhay namin sa probinsya.
Ito yung ano,
Diyan ka sa isang linya.
Ha?
Ayan, diyan ka.
ipot ba? Ipot?
Ay, so, isinagad dito hanggang dito.
Dito na lang.
Oh.
Na.
Apay natin sagad mo hanggang dito ni.
Bakit?
Ito sana.
Kanya.
Ganyan lang, oh.
Makikita mo naman yung may mais, yun lang ang ano eh.
Giben.
Go!
Ito yung abono nila.
Organic fertilizer ka mo.
Uh, organic fertilizer.
Dapat lang ka.
Ipot ng manok at rice hull. So, ano yun ng buto ng mais? Tatabunan. Lalagyan ng pataba. O, diba?
Ganun yun. Magpapaa ka talaga, ti.
Hindi ka naman naka, ano kung hindi ka nagpapae. Doon ka kaya sa harap. Ano, nakatalikod ka naman eh.
Oo.
Tama.
Yan.
Ay, wala kayong sahod ngayon, ano ha?
Kaya melon.
Ha?
Wala kayong sweldo ngayon.
Kaya pakwan ni Daddy.
Kami nga magpasweldo sa inyo eh.
Pakwan ba pwede dito?
Ha?
Kailangan matubig ko.
Ikaw magpapasweldo sa akin? Ay, yan, gusto ko. Siguraduhin mo, may aabot pa sa akin mamaya.
Oh, yung ibigay ni Makator.
Pag-uwi. Ano, ano, ano?
Ibigay niya.
<laughs>
Bigyan ko sa'yo.
Baka alam, bibigyan ka niya.
Ha?
Hindi ka naman nagtrabaho.
Sinamahan nga namin na kayo nga magtanim.
Trabaho nga si Daddy, nakagawa lang ng upuan eh.
Kulang yata abono mo, Uncle.
Kung bigla kayo, hindi may upuan na kami.
Kung kulang.
Hmm?
Kulang sa ako nalagyan pagkat nakatubo na.
Patong-patong lang ang basurahan mo.
Nalagyan ko.
Yung alas sais natin, nagiging alas siyete.
Mahirap maglakad pala pag bagong kain.
Pahingi ka nga, ate. Ay, hindi na lang ito.
Okay.
Tama-tama ito, tatlong ano pa, guhit.
Okay. Na. Stop mo na.
Dalawang guhit.